Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter seven ng libro ni San Lucas. Ito po ay kwento ng pagkabuhay at hindi pagkawala ng pag-asa. Sabi sa ating ebanghelyo, pagkatapos sila doon, kasi pinagaling ni Jesus ang alipin ng isang kapitan na Romano, nagpunta naman si Jesus sa isang bayan na tinatawag na Nain. Sumama sa kanya mga alagad at napakaraming mga tao. Nang malapit na sila sa pintuan ng bayan, may isang lalaking namatay na dala ng mga tao patungo sa libingan. Ito ay kaisa-isang anak ng isang byuda. Napakaraming tao mula sa bayan ang sumama upang makipaglibing. Nahabag ang Panginoon nung nakita niya ang ina ng namatay ng lalaki. Kaya sinabi niya rito, "Huwag ka nang umiyak." Nilapitan niya at hinipo ang kabaong at tumigil naman ang mga may pasan nito. Sinabi niya, "Binata, sinasabi ko sa iyo, bumangon ka." Bumangon ang patay at nagsalita. At siya'y ibinigay ni Jesus sa kanyang ina. Natakot ang lahat at sila'y nagpupuri sa Diyos. Sabi nila, dumating sa atin bayan ang isang dakilang propeta. Dinalaw ng Diyos ang kanyang bayan. At kumalat sa buong Judea ang balitang ito at mga palibot na lupain tungkol sa ginawa ni Jesus. Kaibigan, kapatid, umabot ka ba sa panahon na nawalan ka na rin ng pag-asa? Yung tipong lugmok na lugmok ka na at tipong di ka na makabangon. Baka may dinadaanan kang ganyan o may problema kang mabigat o may kakilala ka na may dinadaanan na ganito. Alam niyo, ang byuda sa ating ebanghelyo, namatayan ng kanyang kaisa-isang anak na lalaki. Namatayan na rin ng pag-asa. Lalaki kasi ang kinikilala noong araw sa lipunan. Nagtatrabaho, sumisweldo, may karapatan sa mga ari-arian, may boses sa lipunan, may boto. Ang mga babae at mga bata sumusunod lamang sa mga lalaki at hindi kinikilala kung walang lalaki na tatayong padre de pamilya sa kanila. Byuda, so patay na rin ang kanyang asawa. Nawalan na nga ng asawa, namatayan ng anak, namatayan na rin ng pag-asa. Si Jesus, mga kaibigan, mga kapatid, nakita ang kawalan ng pag-asa ng byuda at binuhay ang lalaki, hindi lang para bigyan ito ng buhay, kundi bigyan din ng pag-asa ang kanyang pamilya.
Tatlong payo, mga kaibigan, mga kapatid, ang maibibigay ko sa inyo kung meron kayong pinagdadaanan na ganito o may kakilala kayo. Ito man ay sakit, kamatayan sa pamilya, kawalan ng pera, katandaan, kawalan ng pag-asa sa trabaho o negosyo, sa pamilya o sa lipunan man. Una, lumapit tayong lahat kay Jesus. Lumapit tayong lahat kay Jesus. Laging mahabagin si Jesus sa atin. Kailangan lang natin siyang pagbuksan ng ating puso at ng isipan. Lunukin na natin ang ating pride, mga kaibigan, mga kapatid. Hindi natin kaya lahat ng mga bagay-bagay. Humingi ng tulong kay Jesus. Alam niyo ho, pag ginawa natin ito, alam naman ni Lord ang kailangan natin bago pa tayo lumapit sa Kanya. Hindi pa nagsasalita ang byuda, alam na ni Jesus ang sitwasyon nila. Wala tayong pwedeng itago kay Lord. So magdasal tayo, magsimba, magsamba, at isumbong natin lahat kay Lord. Ilatag mo na lahat, mga kaibigan, mga kapatid. Pangalawa, humingi tayo ng dasal. Humingi tayo ng dasal. May mga karamay ang biyuda. Makikilibing sana sila. Kasama din ni Jesus ang mga disipulo niya. Hindi siya nag-iisa. Naramdaman at narinig ni Lord ang kalungkutan at hinaing ng mga taong dinatnan niya, kahit hindi pa sila nagsasalita. Mas epektibo ang mga dasal natin kung tayo hihingi ng tulong at hihingi ng dasal. Sabi nga sa, chap- sa Matthew chapter eighteen, kapag dalawa o tatlo ang nagsama-sama sa dasal, nandudoon ako kasama nila, sabi ni Jesus. Kami po ni Missus, medyo lugi ang isang negosyo namin, halos dalawang taon na rin. Ngunit sa dasal ng mga ka-household namin, ng aming men's and women's group, alam niyo ho, pumatok ang isang negosyo namin ngayong taon na to. At unti-unti nakakabawi na rin kami. Salamat sa dasal na aming mga ka-household, mga kaibigan, mga aming pamilya, at syempre na aming men's and women's group. Pangatlo, dalhin natin ang mga taong nangangailangan kay Lord. Hindi natin kaya lahat. Minsan, kahit gusto nating tumulong, hindi basta-basta magagawa. Kaya dalhin natin ang mga taong nangangailangan kay Lord. Maaring wala din tayo o malayo tayo sa mga gusto nating tulungan. Bigyan natin sila ng pag-asa. Ipagdasal natin sila. Sabihin natin sa kanila na hindi sila papabayaan ni Lord. Dalhin natin sila sa misa, sa prayer group, sa community, sa prayer meeting, at ipagdasal din kung pwede. Para naman malaman nila na hindi sila nag-iisa. May karamay, may kasama, may katunggali. Kaibigan, kapatid, hindi namamatay ang pag-asa sapagkat mahal na mahal tayo ni Lord. May pag-asa tayo habang may buhay, may pag-asa tayo habang may Panginoon.
Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, pakilike naman po ang page at pakishare ang video sa inyong mga kaibigan at mga mahal sa buhay para ma-bless din sila. Muli ako po si Brother Roy na nagsasabi sa inyong pagpalain tayo nawa ng ating amang punong-puno ng pag-asa at pagmamahal.